Panalangin ng pasasalamat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, wala po kaming nais sambitin sa pananalangin ito kundi ang papurihan ka at pasalamatan ka sa lahat ng biyaya na patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Tunay nga po, ang lahat ay biyaya nagmumula sa iyo. Ang lahat ay biyaya kung amin lamang bubuksan ang aming mga puso at mga mata at isipan upang tanawin ng utang na loob ang iyong pagkilos sa bawat detalye ng aming buhay. Maraming salamat, Panginoon. Kami po'y nagising pa sa panibagong araw na ito. Maraming salamat sa pagkain na nakahain sa aming hapagkainan. Maraming salamat sa trabaho. Maraming salamat sa pamilya. Maraming salamat at kami hindi nagkakasakit. At kung kami man ay mayroong sakit ngayon, maraming salamat pa rin po sapagkat ipinadadama mo pa rin ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga taong nag-aaruga at nagmamahal sa amin. Maraming salamat sa biyaya ng pagkakaibigan. Maraming salamat kahit sa mga pagsubok na dumadaan sa buhay namin upang kami mas maging mabuting tao. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat. Ang lahat ay biyaya sapagkat napakabuti mo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.